Good day guys, Asero Mekaniko here again. Welcome to my channel. So <clears throat> ito may service ako dito guys sa Magallanes. Bali walong makina tong papatensyon nila rito guys. So ito una, overlock o aging. Pina-set up nila guys kasi pangit ang tahi. So tension natin, ta-timing. So ayan guys, mapapansin nyo, sinilip ko yung timing, medyo malayo. So kailangan nating ilapit yung timing niya. So ito guys ay isang tahian ng mga uniform at saka mga iba't ibang klase ng tahi, mga polo. Ayan. So kailangan nilang mai-condition yung mga makina kasi Sunday ngayon. Nagpa-schedule si madam ng paggawa ng makina. Kasi habang naka-break yung kanyang mga mananahi, para kinabukasan diretso na yung nila, gawa nila. So dito guys, patapos na tong ginagawa ko dito sa overlock na to. Tina-timing lang at condition. Yan, sa part na yan guys, tinatanong ko kung saan karayom ilalagay kasi 3 threads lang to guys. Ayan, 3 threads lang pinatahi niya.
So okay na yung overlock guys. So dito naman tayo sa piping. Ang problema nito guys ay pangit din ang tension. So kailangan nating i-tension din. So ayan, simulan na nating kalikutin para makarami tayo. So ayan guys, humingi tayo ng retaso kay ate para matesting natin kung maayos ba natin to. Chine-check up ni ate yung makina niya at marami daw parts na kulang. So dito sa part na to guys, karayom muna. Basic, tingnan natin kung liko ba o baluktot na yung karayom. Baka naman kalawang na dahil sa matagal hindi ginamit. So yan yung mga basic guys na titingnan na muna natin bago tayo bumaklas, bago tayo mag-timing ng bago. Kailangan mapalitan po natin yung karayom na kasi minsan naliligaw tayo eh. Nakapokus agad tayo sa timing, minsan yung mga basic nakakalimutan natin. So dito sa part na to guys, yan, bago na rin yung karayom niya. Then tinignan natin yung timing, sinipat natin ng ilaw. Yan, medyo madilim din kasi mas magandang gumawa guys pag may ilaw para masipat natin kung maganda yung kanyang timing. So ayan nga guys, tingnan natin yung pasok ng karayom no sa bagsak ng karayom sa looper, tsaka yung looper to needle. So ayan guys, oh. Ayan.
Pasadahan natin kung makita natin kung may problema. So ayan guys, makita natin yung problema. Medyo maluwag yung tahi. Ayan. Tension lang muna natin. Ayan. Tension. Then ito yung kanyang ano, timing. So pagkakasipat natin, ayan. Maganda naman yung pasok ng ano, looper. So naka-standard naman yung kanyang pasok. Ayan. So konting ano na lang natin, konting timing. Ayan. Pumapalipit yung ano, sinulid kasi walang tela. So kailangan matesting natin dun sa tela kung ano magiging outcome. So ayan guys, ang tahi niya kanina. So ayan, kailangan nating higpitan yung ano, yung nasa loob na karayom. Diyan na yan, tinesting natin. Ayan o, ang ganda na guys. Yan o, maganda na. So ang problema nito ay masyadong loops yung kanyang karayom. Adjust tayo sa tension. Tension lang natin guys. Yan. Si ate sinisipat yung kanyang makina at madumi daw, hindi naglilinis yung kanyang mga operator. So ito na guys. Sa ilang pasada natin, maganda naman. Ayan, dinoble natin sa makapal para matesting natin kung sa makapal ay magbabago ba ang kanyang tension. So all goods na to guys. Maganda na yung tension. Ayan. Oh. Ayan, kung mapapansin nyo guys, dinoble-doble ko yung tahi. Oh, ayan. So goods na tong piping guys. Magagamit na nito sa polo. Sa polo nila ginagamit to eh. Sa button hemming ng polo. Ayan. So ito, ina-advisean ko kay ate na pag hindi ginagamit yung makina, lagyan nila ng tela para yung mga sobrang langis, mababagsak na langis dyan sa needle bar, tutulo, hindi magdadirect dun sa mga telang tatahiin nila. Ayan, para iwas kalawang din. Ayan, kailangan may tela pag hindi nila ginagamit para hindi masyadong kalawangin, tsaka yung langis hindi agad bumagsak dun sa pinaka Sa foot. Ayan. Dudumi kasi yan guys eh. So maganda na yung makina. Okay na, goods na goods na to. Ayan. Ganyan. Hindi na ginagamit, sabi ko guys, ganito lang gawin. Ayan, para yung mga langis na sobra, yung tutulo dyan, masasalo nung basahan. Ayan. Yan yung mga proper tips na dapat alam natin. Pag tayo ay may mga tahian, pagkatapos natin manahi, lagyan natin ng maliit na tela o kapirasong tela. Ayan. Pasada pa tayo para makita ni ate yung tahi ng kanyang makina. Para yung mga customer din niya ay maano din, magandahan din sa tahi. Magsisimula yun sa mekaniko guys. Kung maganda yung tension ng makina, maganda rin yung magiging output ng damit. Maganda rin. So, ayun eh. Vice versa yan eh. Kung marunong gagawa, maayos yung gagawa, gaganda ang tension. Ayan. So, ito guys, ang kanyang tension. Maganda na. Kita naman eh. O, ayan. Kahit nakailang pasada na tayo, hindi naglalagot, hindi nagpapaktaw. Ayan. So, okay na. Sa 1/4 pa natin nakatension. Ayan. So, okay na yan guys. Ayan. Iwanan natin yan. Ilang pasada na tayo, okay naman na yan. So, yung iba naman guys, ayan, na tension na natin yan. Hindi na rin natin na videohan guys kasi hahaba masyado. So, bali ito guys, walong makina yung ginawa natin dito. Ayan. Piping, isang piping, tatlong edging, apat.